Ayan mga katropa yung ating ito yung ating kinuhang bees ay oh. Ayan oh. Oh, ganyan oh. Hindi sila lumilipad yung pag yung nandyan yung queen sa loob. Ito yung ating mga brood eye. Lalagay natin dito sa frame. Lalagyan lang muna natin ng guma para may ano na. Kailangan mga katropa, pag maglalagay tayo sa box nito, kailangan pipili kayo nung ano, may laying egg, tapos yung may matagal pang magiging bees. Huwag kayo maglalagay ng medyo ano na, yung puro ganito na ah. Kasi pag puro ganito yung nilagay ninyo at walang mga laying egg tsaka yung mga larva, eh pagkapisa nito ay aalis yan, lalayasan kayo niyan. Kailangan pati mga katropa, pag maglalagay kayo ng brood sa frame, eh laging nakadikit yan. Di ba nakaganito ang pwesto nito? Dapat laging yung brood natin, itong brood natin nakadikit dito sa ating frame. Hindi pwede yung ganyan mga katropa. Wag niyo mga katropa yung ganunin. Hindi advisable ko. Hindi ko advisable yun mga katropa. Dapat yung ganito laang. Pero ito mga katropa, ilalagyan pa rin natin ng panali para hindi siya bumaba pag ganyan ito. Para hindi siya gumano umus-os pag ginito natin ang pwesto. Kaya ito, meron pa rin tayo nito. Kung yung iba naman mga katropa ay gumagamit ng stainless, yun nabibili sa Lazada. Pang ano talaga mga katropa yun, pang ligwan talaga, pang bis, panlagay talaga sa frame yun. Eh wala akong budget mga katropa, kaya ito lang muna. Ito may tatanggalin ko din pag ano na. Pag nakadikit na lahat ng, pag nakadikit na yung brood sa frame. Pag dinikit na ng mga workers yung wax, ay yung pag dinikit na ng mga workers.
Yan. Yan mga katropa. Dapat lagi nakaganito ito. Yan. Saka natin ito tatanggalin ay yung nabanggit ko nga kanina. Yung elastiko natin, i-adjust lang natin sa gilid. Pinakang guide nila yan. Pinakang ano nila yan para hindi sila ng ganun ay. Ayan o. Di bali ganyan mga katropa. Ilalagay ko lang mga katropa yung ano, tatlo. Yung tatlo pang brood. Ito na yung panghuli natin brood mga katropa. Advisable ko ito mga katropa yung ganitong brood. Yung ganito ang kulay ng brood. Ito ang magandang ilagay mga katropa pag magbabox tayo ng bees. Yung ganyan oh. Marami siyang, may laying egg siya at may magiging siyang larva. Yan oh. Ito na mga katropa yung ating ano. Hindi ko na sinama yung isa at ano, masyado na siya. Tag dito, masyado na magulang. Kaya yung tatlo lang nilagay kong brood. So paano mga katropa, ilalagay na natin ito sa box. Ito na mga katropa, ilalagay na po natin, ilalagay na natin sa box itong mga brood. Ang mga brood nga ni. Yan. Kukuhain ko lang yung bees natin, katropa. Ito na mga katropa, tatanggalin na natin ito ay. Kailangan pag magtatanggal tayo mga katropa ng ganito, dandahan lang. Ito yung mananabog. Magaliparan pala, magaliparan. Kaya ito dandahan laang.
Bago ang lahat mga katropa pala, di ba naka-cage na yung queen nyo? Yung queen nyo ang unang-una nyong kukuhain. Nandyan yung queen yan, marami lang ako nasama sa loob ng mga workers, kaya ano, hindi ko masyadong mapakita sa inyo. Pero naiba siya mga katropa, mahaba yung kanyang abdomen. Abdomen mga katropa. Ilalagay natin mga katropa dito sa ibabaw lang mga katropa. Ayan. Tapos ito mga katropa, ay dandahan lang natin dandahan lang natin angat. Ayan o. Kasi yan o, tingnan niya. Kasi pag binigla natin yan, magkakalatan. Ayan. Lalagay lang muna natin dito mga katropa ay. Ayan. Papakita ko sa inyo ano, 'di ba napapansin niyo mga katropa, may natitira pa dito ano. Ito igaganon lang natin ay. Ano. Ayan. Kailangan pag i-ano natin ito mga katropa, yung igaganon natin yung tag dito, lalaglag na natin lahat. Eh kailangan may reserba na tayong sako para atabunan agad natin. Ganito lang mga katropa oh. Ayan mga katropa, yung nagliliparan, ano, napapansin nyo, pumapasok na yan sa loob kasi naamoy nila yung queen sa loob. Ganun yan mga katropa. Kaya mas maganda mga katropa, mahuli natin yung queen. Ito mga katropa, oh. Ayan oh. Yan mga katropa, kaya papakawalan natin yung queen mamayang hapon. Update tayo. Ayan mga katropa, mamayang hapon natin papakawalan yung queen yan. Nasabi ko nga ni kanina. Pero bago natin pakawalan mga katropa, di ba? Nakikita nyo yung mga brood na nilagay natin yan sa may tatlong frame na yan. Ay nilagay natin ng bawat isang frame ay may brood tayong nilagay. Kaya bago natin pakawalan yung queen, kailangan nakalimlim lahat ng workers sa brood na nilagay natin para sure sila na sure na hindi muna na ano, na hindi agad sila, na hindi sila alis. Pero kapag ganito mga katropa at hindi pa na, yung ganito, tapos yung hindi nyo pa nakita nakalimlim lahat ng workers sa brood natin na nilagay, ay huwag niyo po munang papakawalan ng reyna o yung queen niya. Kasi po aalis po yan. Kasi po magpapahinga lang yan ng mga ilang minuto, siguro mga isang oras, aalis po agad. Aalis po sila yan. Aalis po, ngani mga katropa. So, update tayo mga katropa mamaya pag magpapakawala tayo ng queen. Titingnan natin ano, pwede mamaya o pwede bukas. Ibabalik lang natin muna itong takip mga katropa. Ayan.